Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakaupo ang dalawang matatanda doon sa natumbang puno ng niyog. Tanong agad nitong si Kapitan Lapas. Lolo Tonyo, ano ang sa tingin mo sa mga bagong dating na mga sundalong bata? Ang aking mga tauhan ay nagdududa sa kakayahan ng mga ito. Alam kong kaya mong maramdaman ang kanilang lakas. Napangiti na lamang itong si Lolo Tonyo at ang sagot naman ito kay Kapitan Lapas. <laughs> Noong marinig ko ang kagitingan ng mga batang iyan doon sa Kampo Uno, ang inaakala ko ay mga pangkaraniwan lamang ang kanilang mga tangan. Ibig kong sabihin, katulad ng aming mga taglay, mas malalakas kumpara sa mga normal, ngunit hindi naman ganon kalakasan. Ngunit ngayon, aminado na ako, Kapitan, na wala sa kalingkingan ng mga batang iyan ang aming lakas. Kaya napatitig ang kapitan sa sinabi ng matanda. Hindi ito makapaniwala at muling sabi ng matandang albularyo. Napakalakas ng kanilang mga tangan, Kapitan Lapas. At nakakasiguro ako na may paglalagyan ang grupo ng tadtad sa mga batang iyan.
Pagkatapos, pinulong muna nitong si Kapitan Lapas ang kanyang mga tauhan doon sa kanilang kuta. Kailangan nilang sumunod sa bago nilang namumuno. Alam nitong si Kapitan Lapas na ang iilan sa kanyang mga tauhan mayroong mga pagdududa pa rin ang mga ito doon sa mga bagong dating na mga sundalong bata. Samantalang sina Butchok, gulat na gulat nang makita sina Major Nisito doon sa kuta ng mga sundalo. Agad na napag-usapan ng mga ito ang nagagawa nila ni Butchok doon sa Kampo Uno. At napag-usapan na din nila ang misyon nila ni Nisito tungkol naman kay Hepe Marcos. Ayon pa nitong si Nitoy, mahirapan silang matalo ang mga rebuilding tadtad kung hindi magbabago ang mga namumuno sa mga kapulisan doon sa Kampo Dos. Dahil malayang nakakapasok ang mga membro ng tadtad doon sa kaloob-looban ng bayan. Dahil nga sa kakulangan nitong si Hepe Marcos, mas pinagtuunan pa nito ang pangungutong sa mamamayan ng bayan na iyon. Humiling itong si Major Nisito na tulungan silang mabantayan ang kabilang bahagi ng bayan na iyon. Kalimitan kasi doon na dumaan ang mga membro ng tadtad dahil sa ginawang mahigpit na pagbabantay ng mga sundalo dito sa dati nilang daraanan. Kaya lumipat na ang mga ito ng bagong madadaanan. Balaki din kasi ang mga tadtad sa ginagawang operasyon at misyon nila ni Nitoy doon sa Kampo Dos. Matapos naman ang pag-uusap nila ni Nitoy at Butchok, nagpupulong naman ang mga sundalo at kasama na ang pangkat nila ni Butchok. Kinabukasan na bumalik ng sentro ang grupo nila ni Major Nisito. Delikado ang paglalakbay doon sa lugar ng Tres Marias, lalo na paggabi. Sa umagang iyon, kinausap ni Butchok itong si Kapitan Lapas tungkol sa mga sinasabi nitong si Nitoy na pagdesisyonan nila na mas nakakabuting unahin nila ang bayan. Linisin muna ng mga ito ang panig ng kapulisan bago sila gumawa ng mga hakbang sa paglipol sa mga tadtad. Sa araw na iyon, nagpunta ang grupo nila ni Butchok doon sa lugar ng Barangay Talisay, ang lugar kung saan napabalitang bagong daanan ng grupong tadtad kapag may mga misyon ang mga ito doon sa sentro ng Kampo Dos. Ngunit paalala nitong si Kapitan Lapas sa kanila, kailangan pa rin na mag-iingat ang grupo nila ni Teniente Musang doon sa mga tao sa lugar na ito. Dahil kung ang lugar ng Itaya, marami ang mga kasabwat ng mga rebelde, mas lalo na ang lugar ng Kampo Dos.
Makakasama ngayon itong si Butchok, sina Ariel, John, Nonoy at itong si Sergeant Busgano. Dahil baguhan pa ang grupo nila ni Butchok doon sa Kampo Dos, hindi pa kilala ang mga ito ng mga tao. Dumaan din ang mga ito doon sa kanilang mga kasabwat na mga nakatira din doon sa lugar. Kinuha muna ng mga ito ang dalawang mga kalabaw at pagkatapos dumiretso na ang kanilang grupo doon sa barangay ng Talisay. Nakasuot ng mga salakot ang mga ito at kung tingnan mo ang kanilang grupo, parang mga kawan lamang ang mga ito ng mga magsasaka. Itinago naman nila ang kanilang dalang mga baril doon sa kanilang dalang mga bayong. Ang kanilang dalang mga bayong, may mga gulay din ang nakasilid sa mga ito. Plano ng grupo nila na magmanman doon sa barangay na iyon. Ngunit itong si Sergeant Busgano, kahit na ipinaliwanag na ni Kapitan Lapas ang tungkol sa mga kakaibang kakayahan ng mga batang kasama niya ngayon, magpasa hanggang ngayon, duda pa rin ito sa kakayahan ng mga batang sundalo. Kaya laging alerto itong si Sergeant Busgano dahil pakiramdam niya, kargo niya ang buhay ng mga batang ito. Makalipas ang ilang mga minuto, doon na dumaan sa kakahuyan ang grupo ng mga ito. Iniiwasan nilang makita agad ng mga taong nandoon sa sentro ng lugar ng Barangay Talisay. Baka maghinala agad ang mga ito at mabulabog pa ang kanilang misyon. Makalipas ang ilang mga minuto, nandoon na ang grupo nila ni Butchok doon sa may sapa. Nagkunwaring nagpapahinga ang mga ito doon at nagpapainom ng dala nilang mga kalabaw. At ang hindi inaasahan ng grupo nila ni Butchok na agad na mapang-abot ang mga ito doon sa grupo naman ng mga membro ng Tadtad na galing doon sa sentro ng Kampo Dos. Nanggagaling ang grupo ng mga Tadtad doon sa mga nagmamay-ari ng malalaking negosyo sa bayan para kunin ang mga revolutionary tax para sa kanila. Sa anim na mga Tadtad, walang orihinal na membro na kasama ng mga ito. Kaya nang makita ng grupo nila ni Butchok ang mga iyon, walang nararamdaman na anumang presensya ng mga aral sina Butchok at Nonoy. Ngunit gulat na gulat pa rin ang mga ito dahil kakarating pa lamang kasi ng kanilang grupo at insaktong padaan na din ang mga membro ng Tadtad sa sapang iyon. Agad na napansin din ng grupo ng Tadtad ang grupo nila ni Butchok doon sa gilid ng sapa dahil ilang araw nang dumadaan ang mga ito doon sa sapa at kahit na may makakakita sa kanila, wala silang pakialam dahil ang pagkakaalam ng mga membro ng Tadtad, karamihan sa mga nakatira doon sa Barangay Talisay, tikom ang bibig dahil sa takot sa kanilang grupo at marami ding mga kasabwat ang mga ito doon sa lugar.
Tumango lamang ang mga tadtad sa kanila. Itong si Sergeant Busgano, kinakabahan na ito agad. Hindi kasi nila napaghandaan ang tagpong iyon. Agad na nitong dinukot ang dalang baril na nasa bayong. Ngunit hindi pa niya iyon inilabas. Inihanda lamang niya ito kung sakali. Nakatayo kasi itong si Sergeant Busgano doon sa gilid ng kabilang bahagi ng sapa kung saan doon talaga dumadaan ang mga rebuilding tadtad. Kasama niya doon itong si Nunoy. Hawak ang isang kalabaw na pinainom nila doon sa tubig ng sapa. Samantalang doon sa kabilang bahagi naman sina Butchok kasama sina John at Ariel. Agad na nagkakatinginan ang mga ito. Tumango sa kanila ang mga membro ng tadtad at nagpapatuloy sa kanilang paglalakad. Ngunit mariin na palang nagmamatyag ang mga ito sa kanila. Dahil sa biglaang tagpong iyon, nakapagduda kasi ang ikinikilos ng kanilang grupo ni Butchok, lalong-lalo na itong si Sergeant Busgano. Ngunit itong si Butchok, nag-usal na ito ng mga orasyon. Batid niyang mayroong mangyayaring hindi kaya-aya ngayon kontra sa membro ng mga tadtad. Halos hindi na huminga itong si Sergeant Busgano at hindi na rin ito makatingin doon sa mga rebelde. Kaya mas lalong naghihinala ang mga membro ng tadtad sa kanila. Ilang sandali lamang nang makalagpas ng mga tadtad sa kanilang kinatatayuan, biglang tumigil ang mga nasa unahan. At pagkatapos sinita agad sina Sergeant Buscano at Nunoy tungkol sa mga hawak nilang bayong. Nakadukot na kasi itong si Sergeant Buscano sa loob ng bayong na parang may hinahawakan itong bagay doon sa loob. Wika ng isang membro ng tadtad. Kaibigan, gusto kong makita kung ano ang hinahawakan mo dyan sa loob ng bayong. At huwag kang magkakamali dahil tutudasin kita agad. Nakatutok na sa kanila ang dalang baril ng mga rebelde. Nagkakatinginan sina Butchok at Nunoy. Parang nag-uusap ang dalawang magkakaibigan sa kanilang mga mata. At bago pa makakilos itong si Sergeant Buscano, tumango na itong si Butchok sa kanyang matalik na kaibigan na ibig sabihin kailangan na nilang kumilos. Biglang umindak sa lupa itong si Butchok ng tatlong beses, sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Pagkatapos sa ginawang orasyon nitong si Butchok, agad na nakakaramdam ng pamamanhid sa kanilang mga katawan ang anim na membro ng mga tadtad na naging dahilan para hindi mapansin ng mga ito ang biglaang pagkilos nitong si Nunoy. Gulat na gulat na lamang itong si Sergeant Buscano nang biglang mawala sa kanyang tabi itong si Sargento Lobo. Napakabilis nang inaatake ni Nunoy ang mga rebelde.
Nang bumalik na ang wisyo ng mga rebelde, agad nang bumagsak ang dalawa sa mga ito. Kapwa may tama ang mga ito sa kanilang mga liig, sanhi ng mga pagkalmot ng batang aswang. Dito na, tuluyan ng binunot ni Sergeant Boscano ang kanyang hawak na baril sa kanyang dalang bayong. Ngunit nang akmang iputok na sana niya ito, biglang naninigas ang kanyang mga braso at hindi niya kayang kalabitin ang gatilyo ng kanyang baril. Nasa tabi na niya pala itong si Butchok. Sobrang nagulat na naman itong si Sergeant Boscano sa mga nangyayari. Hindi niya napansin na nakapunta na pala sa kanyang tabi ang batang sundalo. Nasa kabilang bahagi pa iyon ng sapa, kaya katanungan ngayon sa kanyang isipan kung paanong napunta itong si Butchok sa kanyang tabi. Wika agad nitong si Tenyente Musang. Huwag kang magpaputok, Sarhento. Baka marinig tayo ng mga taong nakatira doon sa Barangay Talisay. At pagkatapos, biglang nawala na naman ang bata sa tabi nitong si Sergeant Boscano at paglingon niya, napabagsak na ng dalawang mga batang sundalo ang anim na mga rebuilding tadtad. Walang kahirap-hirap na napatay ng mga bata ang mga ito dahil walang kasama naman ang mga ito na may mga karunungan sa mga aral. Punan pa na sobrang nagulat ang mga ito sa bigla ang pag-atake nila ni Nonoy at Butchok sa mga ito na sa loob lamang ng sampung mga segundo. Napatumba na ng mga bata ang mga rebuilding tadtad. Hindi nga nagawa ng mga ito na makalabit ang mga gatilyo ng kanilang mga baril. Kapwa malalalim ang tama ng mga rebelde sa kanilang mga liig at mga ulo. Itong si Sergeant Boscano, napadilat na lamang ang mga mata nito habang nakatitig doon sa dalawang mga bata. Ngayon, naniniwala na siya na ang mga batang ito ay hindi mga ordinaryo. Nakakapangilabot at nakakapanindig balahibo ang galing ng mga ito at ang kanilang lakas. Ilang sandali pa, wika nitong si Nonoy. Ano na ngayon ang ating gagawin sa mga bangkay na ito, kaibigan na Butchok? Kaya utos nitong si Butchok na ibitin nila patiwarik ang mga bangkay ng mga ito doon sa mga puno ng kahoy na nasa gilid ng sapa. Bilang babala sa mga membro ng tadtad, gustong ipakita ng mga batang sundalo na dumating na ang mga taong lilipol at susugpo sa mga rebuilding iyon. Matapos nilang magawa ang mga bagay na iyon, nagpasya sina Butchok na puntahan na ang sentro ng lugar na iyon. Sa isip ng mga bata, kapag makikita ng mga kasamahan ng mga tadtad ang mga nakabiti na mga bangkay doon sa mga puno, doon sa gilid ng sapa, magdadalawang isip na ang mga ito na dumaan doon sa lugar.
Ngayon na nakapatay na ang grupo nila ni Butchok ng mga membro ng Tadtad, naisip ng bata na kailangan na nilang balaan ang lahat ng mga tao doon sa barangay Talisay. Pagkarating ng mga ito doon sa sentro ng baryong iyon, agad na hinahanap ng batang si Butchok ang namumuno sa kanilang lugar. Hinahanap nila ang kapitan sa lugar na iyon. Nagtataka naman ang mga tao doon sa biglaang pagsulpot ng grupo nila ni Butchok doon sa kanilang lugar. Bago kasi ang mga pagmumukha ng mga ito. Ngunit gayon paman, dahil mga bata, hindi nila napag-isipan ng masama ang mga iyon. Agad naman na itinuro ng mga ito ang bahay ng kanilang kapitan. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, kasalukuyang kausap na ngayon nitong si Butchok ang kapitan ng lugar. Bungad agad nitong si Butchok doon sa kapitan. Ikaw pala si Kapitan Dario. Bago ang lahat, nais ko munang magpapakilala sa inyo. Ako si Teniente Musang. Mga sundalo kami na nakatalaga doon sa lugar ng Tres Marias. Nagpunta kami sa lugar ninyo para balaan kayong lahat sa mga maaaring mangyayari sa darating na mga araw. Itigil na ninyo o kung sino man sa baryong ito ang pakikipagsabwatan sa mga rebuilding tadtad. Dahil dumating na kami ang tatapos sa kasamaan ng mga ito. At huwag kayong matakot. Hindi ang pakikipagsabwatan sa mga rebuilding tadtad ang paraan para makamtan natin ang kapayapaan. Ginawa lamang kayong alipin ng mga ito. Kung hindi tayo magsama-sama hanggang sa mga anak at mga apo natin, patuloy na mababahag ang ating buntot at magiging alipin lamang ng mga rebuilding ito. Ayaw kong makagawa ng mga bagay at desisyon na hindi ninyo magugustuhan. Ngunit sa mga narinig, napatawa lamang ang kapitan at pagkatapos pinalaya sila doon sa lugar ng Baryo Talisay. Hindi naman nagpumilit itong si Butchok, ngunit mariin itong pinagsabihan at binalaan ang kapitan. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpasyang bumalik na doon sa kanilang kuta ang grupo nila ni Butchok. Nais din ng bata na laging magkakaroon sila ng mga pagpapatrolya doon sa baryo ng Talisay para maiwasan nila na malusutan ng mga rebuilding tadtad. Sa mga pagkakataon na iyon, bumaba na din ng sentro ang grupo ni Kapitan Lapas para muling makipag-usap ang mga ito ng palihim kay Nitoy.
Nais nilang tumulong para makagawa agad ng paraan. Gusto nitong si Kapitan Lapas na iparating sa kanilang nakakataas ang mga masasamang pinaggagawa ng hipi sa Kampo Dos. Samantalang doon sa baryo ng Talisay, agad nang nagkagulo ang lahat ng mga taong nandoon nang makita ng mga ito ang anim na mga bangkay na nakabitin patiwarik doon sa mga puno ng kahoy na nasa gilid ng sapa. Gulat na gulat ang mga ito at hinala agad ng mga ito na baka ang grupo ng mga batang sundalo ang nasa likod ng mga pagkamatay ng mga membro ng Tadtad. Hindi kasi naniniwala ang kapitan doon sa mga pinagsasabi ng batang sundalo. Unang-una, sa tingin niya, walang makakatalo sa grupo ng Tadtad dahil nga kakaiba ang mga kakayahan ng mga ito, lalong-lalo na ang lahat ng mga namumuno sa grupong ito. At pangalawa, hindi niya lubos maisip na totoong mga sundalo pala ang mga batang iyon. Ngayon, natatakot na ang lahat ng mga tao dito sa lugar ng Baryo Talisay. Hindi na malaman ng mga ito ang kanilang mga dapat na gagawin. Ang iniisip ng mga ito, kapag napag-alaman ng mga namumuno ng Tadtad ang pagkamatay ng anim nilang membro, baka pagbintangan pa ang kanilang lugar at siyang may kagagawan sa mga kamatayan nito. Baka mapagbalingan pa sila ng bangis ng mga rebuilding Tadtad. Nagpasya ang mga ito na hindi na nila ibalita ang mga pangyayaring iyon doon sa mga pulis. Baka mas lalong malalagay sila sa alanganin. May mga kakilala naman silang membro ng mga Tadtad ang mga nakatira doon sa unahan ng paanan ng bundok. Kaya nag-utos ang kapitan na ipaalam na sa mga ito ang mga nangyayaring iyon. Sinabi din ng mga ito na mga sundalo ang may kagagawan dahil nakita nila ang limang mga sundalo na galing doon sa sapa. Wala namang ibang gagawa sa mga bagay na iyon kundi mga sundalo lamang. Napag-alaman agad ito ng namumuno sa mga Tadtad. Galit na galit na itong si Tata Kahil sa kanyang napag-alaman, lalo na nang makita ang anim na mga bangkay ng kanyang mga tauhan. Mas lalong umuusok sa galit ang ilong nito. Lalo nang mabalitaan na may mga batang sundalo ang umaligid doon sa baryo ng Talisay na maaring ang mga ito ang may kagagawan sa pagkamatay sa kanyang mga tauhan. Wika nitong si Tata Kahil.
Punyeta! Kung ganon, nakarating na dito sa Kampo Dos ang mga litsing mga batang sundalong iyan. Balitang balita ang kanilang ginawang paglipol sa grupo ni Commander Paltik at ang pagpatay nila sa buong angkan ng mga aswang doon sa kagubatan ng Kampo Uno. Kaya natitiyak kong malalagay sa alanganin ang ating sitwasyon. Agad na bumuo ng grupo itong si Tata Kahil para tugisin ang mga bata. Binubuo niya ang mga ito ng mga orihinal niyang membro na may mga tanga na mga mutya at may mga karunungan sa mga orasyon. Hindi rin tinatablan ng mga bala ang mga ito. At seryoso ang utos nitong si Tata Kahil na bago pa makapaminsala ang mga bata sa kanilang teritoryo, patayin na nila ang lahat ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, umalis na ang kanyang mga inutusan na mga taga-kitil doon sa mga sundalo. Habang ang grupo naman nila ni Butchok, pagkadating ng mga ito doon sa kanilang bagong kuta, doon sa Tres Marias, agad na pinulong ng batang sundalo ang lahat ng kanyang mga kasamahan, tulad ng grupo ng mga tadtad. Bumuo din agad ang panig nila ni Butchok ng isang grupo para magpapatrolya doon sa baryo ng Talisay mamayang gabi. Ang misyon ng mga ito, bantayan ang buong lugar at manmanan kung sino ang mga kasabwat ng mga membro ng tadtad. At pagkatapos, siguraduhin ng mga ito na walang makakadaan na mga membro ng tadtad papunta doon sa bayan ng Kampo Dos.